Babaeng teenager madalas himatayin dahil sa isang bihira at kakaibang sakit. Ang seventeen-year-old na si Paige Bartram ng Leeds ay inaakusahan ng pagiging lasing sa tuwing siya ay nawawalan ng malay sa publiko. Sa tuwing tatayo siya, itong nakaraang limang taon, siya ay hinihimatay. Noong isang taon, noong siya ay sixteen years old, siya ay na-diagnose ng Postural Tachycardia Syndrome. Dahil sa sakit na ito, ay abnormal ang pagresponde ng kanyang nervous system kapag siya ay tumatayo. Kapag lampas ng kalahating oras siyang nakatayo, ay nawawalan siya ng malay. Siya ay minsang naiwang nakahiga sa kalsada ng halos kalahating oras sa gitna ng tagginaw dahil inakala ng mga tao na siya ay lasing. Nagkaroon na rin siya ng mga seryosong aksidente. Nawalan siya ng malay at nahulog mula sa mataas na hagdanan at nabali ang kanyang leeg. Ngayon ay natutunan na niyang i-manage ang kanyang kondisyon. Minsan ay uupo siya ng ilang minuto kapag pakiramdam niya ay hihimatayin na siya. Ang Postural Tachycardia Syndrome ay may sintomas ng pagkahilo, pagkawala ng malay, panginginig, hirap sa paghinga, sakit sa dibdib at sakit sa ulo. Hanggang sa may makahanap o makaimbento ng gamot ay kailangang matutong mabuhay ng ganito si Bartram.